Mga pre. Kain tayo mga pre. Ito yung kanin natin. <laughs> Ang kain tayo mga pre. Ito yung kanin natin mga pre. Kuha tayo ng kanin. Ito yung nauna na sila kumain mga pre. Kain tayo mga pre. Ito naman tong ulam natin. Tinolang tuna na naman mga pre. No. So, anuhin muna natin yung sili. Putulin muna natin yung sili. Yan. Lagyan muna natin ng sabaw. Tapos, ganunin natin yung sili. Para kumalat talaga yung ano, anghang. Tuna na naman yung ulam natin mga pre, tuna. Yan. Tapos lagay tayo ng pitsay. Yan. Pitsay. Tapos, itong isdang tuna. Yan. Kasarap. Mahilig talaga tayo sa mga sabaw, pre. Ganito na tayo siguro pag matanda. <laughs> Gulay. Sabaw. Yan. Kasarap. Yun. Kakain tayo. Ito yung ating ulam. Tuna. Ang sarap. Ang sarap. Ang init. Ito yung ulam namin ngayon. Anong tawag dito sa ulam na to? Ah,
Sinabawan.
sinabawang tuna. Ang sarap. Yun, shout out sa mga ano natin, mga bagong viewers natin na padaan sa ating ano channel, no? <coughs> Talagang kumakapit talaga yung anghang, pre. Ang sarap.
Mapaparami talaga yung kain natin. Ang init ng sabaw. Ang sarap. Oh, mga pre, oh. Ito yata, ano yata to? Buntot yata to, pre. Yan oh. Buntot yata yan. Napakasarap. Napakamalinamnam, mga pre. Yummy.